Yay! This is our first practice, guys. Saan yung ano, Yabi? Ay, yung ano, susi? IndayKatok, Rhea, Mia, Ansing, 5, siya, 6, si Argel at si Brodo lang 7. Si Gwen din, hindi pa pwede, pero may part si Gwen. Yeah. Ayan, wala po <laughs> kaming panihapon.
Wala pa.
Wala pa yung dinner, so while waiting, ayun. Tiba-tiba sa mangga. Oh, chichirya, Ginoo ko. Ayan.
Ipagutom na po dahil.
Gutom ito.
Asa man si
Wala to ka. Wala di makaon.
Pagluto!
Ano?
Nagluto. Balok.
Ah!
Saan pag-uwi mo laki?
Wala.
<laughs> Wala kita ng bugas. Wala. Wala daw lutuanan. <laughs> Abot usa ni mga kuan manghiman man niya. Wala di kaldero ha? Wala na di lutuan, wala lagi stove. And so dishes ni Mia. Oh, tiba tignan mo <laughs> itong duhay. Dito siya natutulog pag ano. At meron siyang oh, mag-aral pa siya beauty na kita. Ice bucket. Ito naman yung kanyang room. Ayan, may double deck. Pwede dito matulog. May double deck. Ayun. O, diba? Siya lang dito kinaka-window, ano, naka-glass, <laughs> window glass. Ganda din dito. Ito, bahay pa to. Ito siya bahay bakasyonan ba, no? Maganda din dito. This is the new barracks of Mia Kaloka, guys. Ganda ng walling daw. Oh. Thanks to CC Chartel and Bobby. This is the door. Ganda rin yung door kasi may pa-screen for insect to. Kasi prone to sa insect kasi ano to siya. Ganda ng walling, oh. Prone sa insect kasi ano siya. Tawag dito.
Tagal mo, Bishi. Tagal mo, Bishi. Tagal mo.
Ayun ang mga bahay.
O, di ba lalaki lagi na?
Ito ayaw. Mga lalaki na. Ito ara.
Wala dito manok.
Ayun.
Ando, no?
Asa? Tara lansang ba kani? Kani nga lansang oh.
Yawa tsinelas ko, yawa ko.
Abi bida nila oh.
Sa?
May lansang dani ba si?
Eh, dito naman eh. Doon ba?
Dito dapat
Sa ko, uy.
Uy, abang
Hindi, oh.
Asa ka rin ko nga wala man diha. <laughs>
Mahulog yan.
Falling naman yan.
Eh!
Daira!
<laughs>
Papa! Papa! Papa!
Stove daw, walang stove nga.
Ah.
Ah, kanon, mapalit, mapalit. Eat.
Hello?
Memorize ni mo ha. Memorize ni mang. Ha?
Wait, ingot.
Kain na tayo.
Katong drama-drama, unsa man to siya?
Thank you, Mia!
Unsa atong role ato?
For sponsoring kasi nagsabi ko sa kanya na
Welcome.
Ah.
hindi ako nakakain.
And practice.
So, let's eat. And it's our first practice. This is our first practice tomorrow. Mag-practice na naman kami. Thank you, Lumi. Si Bating po nagluto. So, parang hindi siya masarap kasi si Bating.
Hala.
Charot lang.
Hala.
We have lechon manok at lempo, guys.
Ano ba?
Let's eat.
Ano yun? Ay, yung car ko.
Parang ayaw magpakita yung card.
Wala di ko ang
Hala, magkaka-car ulit ako. Charot.
Hindi?
Ay, mo atin lang niyo ba?
Ha? Parang hindi magpakita sa'yo.
Ang utin ba klaro kayo?
Uy.
Wala yung patuloy mo.
Comment. Wala maka.
Nag-apil di ka? Sa saya, sa kuan?
Sinsang utin.
Sa Mr. Gay?
Hindi makalain.
Di ko lahat nga klaro kayo.
Hindi makalain lang ako.
Baam.
Ay, lami ang ano.
Buang.
Ala, alam na to.
Bata o babae. Lami ang lomi di batin. May lomi pala sila doon.
Mahal ang 200.
Mm.
Ang sabi ba isa una? Ang 15.
Na?
Sa una.
Ano?
Ang 15 sa una.
Barato lang.
Lami LD Cons.
Hindi,
Ano ka ano?
Hindi naman na. Pero bago lang.
Na chartel. Let's eat. Ganda dito, oh.
Ano?
Ganda na house. Yung baligid.
Magkano ang rent mo dito?
Wala siyang rent.
Wala siya rent.
Caretaker lang kayo mamaak nga lamot
Pinastay siya. Caretaker siya.
Marcela, Mang ba?
Pwede matulog dito.
Kain tayo.
Alam ko.
Ano day? Hindi mo live?
Tulog ka dito.
Dili mo tingog.
Hana, tulog ka dito.
Nayati.
Inom ta.
Hindi na ako naiinom.
Inom ka dito, magmawi ka man.
Bawalan yan. Bawalan siya.
<laughs> Ha? Ang kauyab.
Kain. Tingnan niya, pak, pak, fresh.
Ha ha. Ha ha.
Pak, fresh.
Diday, you eat na. Are you done eating, big?
No.
Piso, Beshi.
Iso ko?
Natalsikan yung mata ko ng tuyo.
Ah, ah?
Giawatan siya ni Diday.
Dali.
Tisha Bashi. <laughs>
Beshi.
Ah, okay na kayo, lain kayo.
May tuyo ba dyan?
Tumalsik sa toyo. Mata ko yung toyo. Ah, lami. Ah, maalat siya, no?
Ay, sorry.
Alat si toyo.
Sa RJ lang po ang kulang dito sa amin.
Dapat pala pag ano, kakain ka ng pipikit ka.
Lumi. Our second day of practice. Come on, let's eat muna the mangga. This is our energizer. Para sa practice. Ah! Di ka kabato tong eh eh eh. Eh.
Eh, eh.
Ay, maka-timing siya.
Dili. Kita na lang gani ang magkwan-kwan sa iya. Bahala siya.
Oo nga, maligo muna din ako. Ay, mamaya, pag uwi natin, sila mama.
Ala, nagkuha pa siya sa speed.
Ay, meron pong ikwan dito, intro, are, <laughs>
Pero parang pag naramihan mo, parang ano, parang yung wala, nawawala yung pakiramdam ng dila.
ba?
Pakita na ko video. Layo ba?
<laughs> Uy, animas ka.
Masimasak sa mga dyan.
Lugar, trailer, lugar.
Ah, dahil pang hire dito ay.
Gawas ng costume, oy.
<laughs>
Uy, wala kay brief.
Animas. Oh.
Gawas ng costume.
Bye! Nara mo ikat ani.
Ano kalabakang?
Siya.
Uy, paghimo na ito mga sa kuwan na.
Yay! We're done. So, hindi naman pinapakita yung ano steps namin kasi it's ano, surprise. Surprise! <laughs> Parang may isa surprise ba? So, purchase muna kami ng aming mga gamit sa costume props. Guys, ayan, nandito na kami sa farm dahil magbablocking kami ng aming sayaw. And of course, our first and last practice for our production. Sa lahat po ng ano, sa lahat ng magjo-join ng God and Goddesses, meron kami production number. So, kailangan kami sayaw at sayaw. Hala, Ginoo ko, gamay ti kaayo ang area for the production number.
Pwede man dato magsuot.
Oh, ano, no, bala. Ah, bahala na. Ay, basta mauna na siya, guys. <laughs> So, depende na sa ating choreo mamaya. Kasi may iba kasi, ano, napakalaki ng mga outfit nila for their god and goddesses. May iba naman na, basta makikita niyo yung kagandahan namin soon. <laughs> Para naman yung ganda namin. <laughs> Para ang kaganda namin. <laughs> So, thank you so much everyone for watching. So, more on surprises. So, Merry Christmas everyone sa lahat ng nanonood dyan. Merry Christmas po sa inyo, sa inyong family. May the spirit of Christmas brings you happiness, pure happiness, and sanity. No? Sana ay lahat ng mga problema ay Makayanan lahat sana lahat ng ano mga misunderstanding sa family, sana masettle lahat ng mga hinanakit, di ba? Dapat ma-release, mawala at ito'y mapalitan ng kaligayahan and pure happiness. So may this Christmas, na may this year, may the Christmas of this year will be one of the most memorable Christmas in your life. Sana. And sana rin ay, no, it's not just about having or getting gifts from people, not to feel Christmas, but it is the love that you give, it is the blessings that you share that counts, that makes you feel the spirit of Christmas. <laughs> Drama. So thank you everyone and see you on 25 for our Christmas party for the God and Goddesses at sa mga saysay. Marami surprises, may mga paraffle, may mga pa-games. Marami talaga, maraming mga surprises ang makikita niyo. So thank you everyone and see ya!